Okay guys, uh, usapang gawing inahin naman tayo at uh, usapan <laughs> sa pagkalugi. So may napanood ako na nagtatrabaho siya sa ibang bansa, farm, uh, isa siyang technician or doktor siguro. Uh, ang sabi niya is, isa dahilan daw sa pagkalugi is yung nag-iinahin tayo ng chapsuey. So may explain po, may i-explain pa ako dyan. So sa atin kasi mga kapwa backyard hog raisers, ah, uh, una guys, yung i-advise ko sa inyo, yung gawing inahin, uh, ang lahi is Landrace or large white. So yun talaga ang pinakamaganda. Tapos uh, kung hindi G P, F one, F two hanggang F three yan, okay pa po yan. So sa atin, sa mga backyard, kadalasan po kasi uh, crossbreed na. Kung, kung tawagin is chapsuey na, kumbaga iba-iba na yung lahi na pinanggagalingan. So kaya tinatawag na chapsuey. So pa iba't iba sali na. So para sa akin kasi, ah, uh, kung gusto mo maka-avail kasi ng ganyang mga genetics na mga inahin, F one, G P, large white, Landrace, ah, uh, kailangan meron tayong malaking puhunan dahil maganda ang <laughs> maganda ang lahi niyan, ah, quality, pero quality din po ang price. Pangalawa, ah, hindi po tayo basta-basta nakaka-avail ng ganyan. Hindi yung tipong pag gusto mong alaga ng F one, eh, nakakapag-alaga ka kaagad. Sa katulad nating backyard, ah, nakakapag-alaga ka kaagad. Hindi po, kasi nga, ang hirap po bumili ng ganyan eh. Hirap nga maghanap eh. Bihira lang yung nagpo-produce ng mga ganyan. Meron, pero sa mga malalayo po talaga. Kailangan mong uh, dayuhin muna bago ka makabili. So, kailangan meron kang ganyan. So, sa atin kasi mga kapwa backyard hog raisers, uh, backyard, uh, anytime pwede tayo mag-inahin. So, kung hindi tayo maka-avail ng mga ganong genetics, uh, make sure na pag pumili tayong gawing inahin, alamin natin yung history. Uh, sa inahin, maganda ba uh, magbigay ng mga biik? So kapag nanganak ba ang inahin, wala bang nagiging problema? Tapos yung mga biik ba, quality pa rin ba? So pag mga ganun guys, uh, maalaga ba ang inahin sa mga anak? So pag mga ganun guys, okay lang po yun. Dahil kahit chapsuey yan, hybrid pa rin yan. So wag lang kayong mag-inahin na chapsuey na nga, eh may lahing native pa. <laughs> So, Ah, medyo <laughs> matagal ang native, di ba? eight months to one year bago lumaki ang native na malaki talaga na ay hindi naman ganun kalakihan talaga yung mga native. So, okay lang yung chapsuey kung wala tayong budget, wala tayong pagkukunan ng F one, G P, F two, F three. Okay lang po yung bibili tayo sa may mga kakilala tayong babuyan. Eh, siyempre mga quality din naman yan, guys. So, example na lang. Ah, yung inahin mo, ah, hindi mo alam yung history. Kumbaga, hindi mo alam F one or F two or J P. Hindi mo alam kung sa, ah, ano yung, ah, quality ng inahin mo. So, sample na lang, isang, ah, F one or G P na biik at, ah, isang biik na, ah, chapsuey, anak ng chapsuey. At saka itong isang biik, anak ng isang, ah, F one or F two or G P lan, ah, grandparent. So, ipatining mo parehas yan, guys. Ah, simula pagkawalay. three and a half to four months, parehas lang yan sila ng tubo. <coughs> Excuse. Parehas lang yan, guys. Kasi parehas naman sila hybrid eh. Ah, yung cross, ah, yung chapsuey nga lang, iba-iba na yung, ah, salin ng lahi. So, parehas lang yan. Madidispose mo ng three and a half to four months yan. Parehas lang yan. So, basta parehas hybrid. Okay lang po yan. Doon na kayo babawi, guys, sa, halimbawa, chapsuey yung inahin ninyo. Hindi naman talaga naiiwasan sa backyard yan. Ang hindi lang kasi maintindihan ng mga nagtatrabaho sa farm, nagbibigay ng idea, ah, mga vlogger, huwag kayong mag-alaga ng ganyan. Pinagtatawanan pa nga yung mga nag-aalaga ng backyard dahil chapsuey yung alaga. So, huwag nyo pagtawanan yan. Hindi nyo alam ang sitwasyon. Ang nakasanayan nyo sa farm. Siyempre, farm yan. Mga ha, quality ang inahin yan at, ah, nakaka-afford yan kahit anong gusto nilang lahi. Huwag nyo i-compare sa aming mga backyard. So ako, di naman lahat eh, chapsuey yung inahin. Ako, yung una kong inahin is, ah, F one. Tapos, i-, una, hanggang sa nakarami ako ng inahin. Pero doon lang galing yan. So, ibig sabihin, chapsuey na po yung mga anak. Pero yun po ang ginagawa kong inahin. Kumukuha lang ako doon. So, yan naman ang kadalasan, di ba? Pag gusto mong magdagdag ng inahin, so doon ka na kumukuha sa anak niya. Ang importante dyan, guys, yung bore.
Kapag nagpa-E I ka, kailangan quality yung boar. Huwag kayong basta-basta nagpapa-E I, bumibili ng similya na baka wala na sa quality yung boar. So sa bagay, pag nag-boar ka naman, kailangan quality. Dahil babalik sa'yo yan kapag chapsuey yan kung uh, marami kang boar. So quality ang boar, okay lang yan kahit chapsuey yung inahin. So parehas lang ang laki niyan guys. Sinasabi lang nila na mabagal daw yung paglaki ng chapsuey. Siguro yung may mga lahing native. Para sa akin na. <laughs> Kasi kino-compare ko yan noon eh. Ito chapsuey na biik, ito F one, anak ng F one. So parehas lang yung laki nila. Parehas lang yung uh, buwan na nai-dispose. So parehas lang ang price. So one fifty, one fifty itong chapsuey, one fifty kilo, uh, one fifty per kilo din yung hybrid. So ang sinasabi din nila na uh, kaya nalulugi ang backyard dahil sa buyer. So para sa akin, di mo naman masisisi yung mga buyer dahil kadalasan kasi may ahente. So ang ang ahente po talaga, ang pinaka ano nila dyan is ang pinakamalaki na ata yung five peso per kilo. So swerte na yung five uh, five pesos, uh, five pesos yung per kilo sa kanila sa isang inahin kasi nga ahente sila. So naghahanap buhay lang din naman kasi yan sila. So merong buyer talaga na binabarat ka na masyado. So siyempre bilang magbababoy, alam mo na kung ano yung uh, kalakaran. So magpapaloko ba tayo? So nasa atin pa rin. So yung sinasabi lang sa buyer, ito po yun. Uh, ang live weight kasi, ang price ng live weight, uh, <laughs> live weight ay pabago-bago. So isa yon sa dahilan kung bakit nalulugi tayo. Yung pabago-bago. Wala po talagang maintain na price ang baboy. Kahit nation, nationwide po yan, buong Pilipinas. So kaya lagi ko sinasabi na kapag nagpatining kayo, bintahin yung alaga ninyo, i-timing nyo sa mga buwan na mataas. Ah, mataas ang demand, mahina ang supply. So tataas ang price ng live weight niyan. So kapag mataas ang supply, tas mahina ang demand, so bababa po talaga ang price niyan dahil uh, hindi nagkakaubusan, marami, uh, so sumusobra yung supply eh. So yun guys, uh, sa pag-inahin, so inuulit ko, large white or landrace, F one, F two, F three, okay lang po yan kahit uh, gawing inahin o pang-apat, huwag nang masyadong malayo na ang lahi para Ah, hindi naman chapsuey na ka-, <laughs> masyado. Pero masarap ang chapsuey guys, di ba? Sa gulay pag niluto masarap. Labi na, lalo na pag sinahugan ng baboy. <laughs> Kaya sarap, di ba? So, yun yun. Hindi kasi alam nila yung sitwasyon natin. Hindi na tayo basta-basta nakaka-avail ng mga ganyang genetics. Kung anytime pwede tayo makabili, why not, di ba? So, yung iba kasi walang choice. Saka, limitado lang ang budget. So, hindi nakaka-avail. So, ang ginagawa na lang, si kapitbahay, maganda yung mga inahin, uh, quality naman yung inahin. So, doon tayo bumibili, di ba? Uh, pabili ako ng isang biik na gawin kong inahin. So, yun yun ang kadalasan na ginagawang inahin sa mga backyard. So, yung may nagtuturo <laughs> kasi, may napanood ako. So, ang sabi niya, huwag kayong mag-alaga ng ganito, ganito, malayo na. Hindi niya alam yung sitwasyon kasi. Kasi nasa farm siya lagi nagtatrabaho, ando sa abroad. Ano lang siya eh, uh, kumbaga, empleyado siya doon. So, alam niya lahat kung ano yung meron sa farm. So, madaling sabihin, pero ang reality kapag nasa, ka, nasa sitwasyon ka, sa katulad nating backyard lang, eh, hindi ganun kadali yung sinasabi niya na ganito yung inahin niya gawin nyo, ah, ganito yung crossbreed na gawin ninyo. Pero hindi ganun kadali pag backyard <laughs> kasi backyard nga lang eh. Kung sa farm, walang problema. So, yun lang guys, konting idea. So, sa gawing inahin, large white or landrace. So, ang importante dyan, yung barako, yung bur na i-I sa inyong inahin. Kailangan quality. So, kadalasan naman quality. So, yun lang guys. Sana nakatulong po sa inyo. Uh, maraming salamat. Happy farming everyone. Tuloy-tuloy lang po. Huwag susuko. God bless.